O yan, yan yung mismong ite-test drive po namin. Ay, sir. <laughs> Ayan po yung ite-test drive po namin, sir. So, yan. Dito na muna ako sa passenger seat. Yan. Kasi ilalabas pa nila yung unit eh. Yan. Nandun yung ano ah, puti ah. Kasi iba yung kulay. Kadalasan na natin nakikita kasi asul tsaka ano, pula eh. Ganda talaga ng pulang Mazda oh. Okay. Eh sir, kasakay na po ako ah, karara. Ano, yung shoutout kay Sir Robert Brian Mercado. <laughs> Ayan. Ayan naman yung ano natin, yung 360 camera. Tapos yan, naka-hydraulic power steering. Mas uulitin ko, siyempre, ito ay same platform lang siya ng Isuzu D-Max. Ayan, ganun din yung tachometer, speedometer. Ayan.
Oh, sir, ikaw magdadrive?
Apa sir?
Ikaw?
Bigay ko na yan eh. So, ayan sir. Na tayo. May itsura, yan. Puting Mazda BT-50. Oh, palagay ko, very very first time ako makapag-drive ng pick up na Mazda. Okay, may aircon na tayo. Ay, kasi hindi natin kailangan. Ayos. Ito yung ano niya, harap niya. Ayun, ayos oh. Komportable, komportable naman. Oh, sir, okay na ba? Ipapasok ko na sa inyo. Para ano, ay, kahit gano'n na lang, gano'n yun na yung sa akin.
Ganyan na, sir.
Para itutok yun, ayos na yan. Naka-record naman yan, wala na kayo naka-record. Naka-record na lang. <laughs> Sir, anong pangalan niyo, sir?
Uy, tulay.
Ray. Ayan, Boss Ray. Pakita ko na kay Sir Robert yan para ano, magkaroon kayo ng shout out, shout out. So, saan pa na yung ruta natin, sir? Papasok ba tayo na Santo Domingo o kanan na tayo ng Araneta?
Ah, Santo Domingo, sir.
Sige, ay, mahaba-haba ata. Okay. Tapos ang labas natin yung sa Alex Restoration ba yan?
Ah,
Ayan, okay. Idea na ako. Tapos kakanan na ako.
yes, sir.
Okay. Sa awa ng Diyos, naka-ano na, nakarehistro na yung Mazda BT-50. Ah. Kasi yung mga ano eh, mga sasakyan na pagkabagong ganito, may mga interval pang iintayin na 1 month, 2 months, ganun. So, yan. Ayan, na-traffic po kami ngayon sa Quezon Avenue dahil may stoplight as usual. Ayan. Tapos malakas ang hatak. Tapos hindi siya matagtag. Malamang kasi hindi pa kami nakamusad. <laughs> Pero ayan, first impressions yun na natin. Hindi naman masyado nakaka-blind spot. Ayan, hayaan ko lang siya naka-drive. Tapos preno na ako. Yung ano natin, mga side mirror housings natin, hindi naman siya sobrang laki, hindi naman siya sobrang liit. Katamtaman lang para sa isang pickup na ano, size. Ayan. Okay. And let's go. Okay.
Oh, nakakapot. Okay. Yun, pagtag. Bearable naman. Okay. Yan. Motorcycle lane lang, sa gitna lang. Tapos, yung busina natin, parehas na parehas, ISUZU D-MAX. Yan. So, dito na tayo. Kakanan kami ng Santo Domingo. Tapos, yan. Tapos, sir, tama ba ano? 5-year service plan ba tong Mazda?
Oo, sir.
Ay, so, laking tipid ng ano ah.
Yes po, sir.
Sino ang bibili nito ah? Sige sir, bigay mo sa akin to. Kasi nandito naman tayo sa Santo Domingo eh. Yan. Okay, yan yung POV ko nga pala guys na ano, na napakalupit. <laughs> So, hinaan lang natin ng aircon na onte. Yan, good. Yan. So, yung preno naman nito, okay naman siya. Para i-recall ko lang ulit. Naka-drum ito sa likod tapos dito sa harap. Yan. O, diba? Tapos 4-wheel drive rin ito eh. Okay. Oh, wala na akong point para gamitin pa yung ano, yung tawag dito, yung plus minus kasi una walang paddle shifters. Tsaka ano, kayang-kaya mo naman mag-cruise ng automatic nito, may bibigay at bibigay naman ito. Kasi wala naman tong ano, sport mode yung para sa throttle applicable yun. Yeah, so yung paa mo na yung sport mode. <laughs> Pag binaon mo na, eh di lipad. Ayan, okay. Okay. Bigyan na natin. Tapos, bigyan lang natin onting-onting acceleration. O, diba? Ayos. Lakas. <laughs> Siyempre, hindi niya ramdam dito sa camera. Siyempre, kami pa yung nagda-drive eh. <laughs> Tapos, ayan. Yung manibela naman, bearable naman kapag nakatayo. May iba kasi may magrereklamo na mabigat. Pero hydraulic power steering ito, alam, pagkakaalam ko. Tapos 4JJ3 yung makina natin. Tapos yung mga dashboard yan, kung ulitin na natin yung review natin. Ito pa yung mga tachometer, speedometer. Ayan. Ayan. Okay. Tapos, natin, ito yung transmission natin. Ulitin ko lang sa inyo. Ayan. Tapos yan. Ganyan. Ano. Yan. And preno ulit. Tapos, mga central locking, automatic na rin siya. Pansin ko lang dun sa, ano, sa locking actuator, ito mismo. Hindi mo siya mapapansin kapag nakaupo ka, yung mismong pula, para masabi mong unlock yung sasakyan. <laughs> Pero okay lang. Yan.
So yan, dito pa rin kami sa Santo Domingo. Yung Siena, pagkakalam ko kakanan na kami dito sa Jollibee. Tapos dire-diretso ulit. Tapos kakanin pa kami doon sa may parang Del Monte. Pero hindi kami doon sa Del Monte. Yan. TSA, yan. Saan sana napunta yung test drive natin. <laughs> Okay. Yan. Okay, si Sir, kasama po namin si Sir. Yan. Bagong gising lang daw. <laughs> Okay, yun. Talaga, pag naka-pick up, walang ano, walang, hindi ka mababahala sa lubak. So, okay, kahit may stoplight dito, pwedeng pwede tayo gumo. Tingnan natin kung may pedestrian, wala. Okay. Yan, one hand, one hand, one hand. Okay, kayang-kaya. Yan, so tayo, dire-diretso tayo dito. Yan. Okay. Tahimik naman yung makina pag hindi mo tinapakan. Pero pagka ano, mandar na, ayun na, pagka-ingay. Pero kung tutusin, noticeable na ano lang yun, observation ko lang yun kapag ka, ano, as nagre-review rin na sasakyan. Pero kung if ever may complaint yun, kailangan i-enjoy na lang yun. Kasi wala, eh, kung tutusin, para nga lang talaga itong magtrabaho para sa day-to-day basis. Sabihin natin maghahakot, bibili ng grocery, pamalengke. Tapos yan, syempre yung mga bigas, sako, sako-sako doon sa likod. Tapos, syempre yung fuel tank rin natin is around 75 liters, ganun, 76 liters. So yan, ito yung, once again, manibela niya. Yan. Bumibigat talaga pag nakatayo na. Hindi kasi siya na EPS eh. So yan. Ito, gusto ko talaga to sa Mazda eh. May mga buttons. Nga pala. Kasi, alam ko, nabasa ko, narinig ko to sa isang video na ang pagka Mazda talaga, may mga pihit-pihit niyan, mga knobs-knobs na ganyan. Kasi alam nila na hindi talaga maganda yung pag-touchscreen dito, mga touch sensitive na ganyan. Kaya kapag sabihin natin may volume, yan, pak, ipihit mo lang. Iba kasi yung may touch eh. Ganun sa Isuzu D-Max, yun yung medyo ayoko lang doon. Kasi baka mamaya may tawag, eh mga mataranta na, hindi pindot-pindot ka dyan. Kasi may mga ibang ano, mga driver hindi pa sanay dito sa ano, steering wheel controls. Yan. Pwede naman dito. Yan. Okay. Tapos may mga ano tayo dito, wireless charging. Yan. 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 Hindi ako sure kung may nakapag-test drive na ng ano eh, ng BT-50 sa public roads. Tapos, yan. Hindi may mga grab handles tayo dito, SRS airbags. O, diba? Okay. Go na po ulit. Yan.
Tapos yan, usad, habol na stoplight. Yan, preno na ng onte. Okay. Tapos, kakaalam ko na dati, past history nga pala, ang BT-50 ay shared platform siya ng Ford Ranger. No, tama sir. Tapos yan, yung Ford Ranger na naalala ko, 3.2 pa yung makina nun eh. Oh, thank you sa pagbigay. So, yan. Di ngayon, nasa Isuzu platform na siya. Di siguro, may mga ano dito, mga purist na nagsasabi, okay, malaking ginhawa na dito kasi Isuzu na eh. <laughs> Na shared platform nito. So, yan. Yan, teka lang, yung mga ano natin, maluwag sa ano Barangay Siena kasi madalas wala nang pasok. Yan. Yan. Lakas oh. Tapos gagawin na ako ng kanan dito kasi kakanan na tayo. Commentating pa. Tapos meron rin tong blind spot assist. Yun. Pagkasabihin natin may sumisingit na motor doon, yan. Iilaw at iilaw siya para masabing, oy, mayroon kang motor na nakapunta doon sa ano mo, sa blind spot mo. Blind spot kung hindi mo na talaga nakikita, nasa gilid na gilid sila. Yan. Yan. Buksan-buksan ko na tong turn signal ko para masabing kakanan talaga ako, sir. Ayan, okay. Tapos yung mga white stitches tayo dito sa ano, across the buong dashboard. Yan, gandang neat yan, gandang feature yan. Tapos, hindi ako nagkakamali, alam ko may ano to eh. May, ayun oh. May tag dito, braking mitigation system eh. Kung ano lang naman yung feature ni Isuzu D-Max, meron din to. Pagka sabihin natin biglang pumreno na sa harap natin, yun, pepreno rin to. O ng automatic. Naalala ko tuloy yung ginawa naming test drive namin sa Isuzu D-Max is yung ano, yung tawag dito, yung naka-pendulum kami, pendulum, yung naka-tilt kami ng mataas na mataas. Kasi ginamit namin yung four-wheel drive, diff lock, tapos yung mga ano na, abubot ng off-road terrain. Ano yung mga na ginamit namin dun eh. So yan, auto dimming rear view mirror, meron tayo dito. Yan, tapos yung ano namin, traditional na halogen headlights. Tapos meron rin tong lane keeping assist, doon ko na lang napansin. So, yan. Yan. Okay. So naman, tapos mga ano natin, mga glove box nandiyan dyan, dalawa yan, taas baba. Yan. So alam ko pwede naman tayo mag right turn dito. Tapos ano to, diba? Dire-diretso na lang to.
Ah, packet.
Okay.
Ba yun? <laughs> Yeah, gumana. Gumana. Buti hindi pumreno. <laughs> Okay. Ayan. Okay. So may mga masasabi kong parang mga flaws, yung mga sensors na katulad niyan. Dapat yun, papreno na tayo, pero mabuti. Second opinion siguro siya. <laughs> Na, oops, huwag tayo pepreno. Pero yun yung ano, yun yung sinasabi ko kanina, yung automatic siya pepreno kapag kailangan. Tapos yan. Oop, mga humps. Hindi mo na siya maramdam. Yan. Okay. Medyo makikitid na yung mga daan dito. Pero kayang-kaya naman yan. Kitang-kita naman ang pick-up eh. Sa bagay, may mga pick-up, may pick-up tayo nasa harap. Okay. Tapos nga pala, maraming salamat rin kay Rachelle Alhambra. Kasi ano, si Sir, ano ang pangalan mo ulit?
Ray, Dolan.
<laughs> Sir Ray. Ayan, si Sir Ray. Ang sinamahan natin kasi ay walang kasama sa showroom si Miss Rachel. Kaya si Sir Ray ngayon ng ano natin, ang nakasama natin. Yan sa test drive na to. Hindi na ako nanghingi ng ano, ng ang tawag dito, instruction sa ano, sa sandadaan, ganun. <laughs> Like, kabisado ko na rin. Nag-test drive rin kasi ako sa Honda. So, dito rin yung ano namin, daan. Kaya ganun din. Okay. Pas. Ayan, yung kanina sinasabi ko, yung medyo flaw, ano eh. Pagka sensor type talaga yung ano, yung sasakyan natin. Yan, nangyayari yan. Baka mamaya minsan dahon lang, masensor niya, biglang pumreno yung sasakyan. <laughs> Yan. Okay. Thank you. Mas kahanan na dito, sir, na?
Ah,
Okay.
Fisher mo.
Fisher Mall. Okay, tama. Okay. Ayan, babalik na tayo ng Quezon Ave. Ayan, sa mga mahilig mo ng mga sasakyan dyan. Ayan, ito na yung Roosevelt? Ay, FPJ Junior Avenue. <laughs> Iba na pala yung pangalan nila. So, ayan, yung Alex Restorations. Ayan. Okay. Okay, ayos naman yung ano, road test ng ano natin, Mazda BT-50. So, sabi mo talaga one of a kind yung itsura sa labas. Pero syempre, same lang din yung feeling nito kapag magdadrive ka na ng Isuzu D-Max. Ano lang naman din. Ito lang talaga yung tanging pinagbago lang yung infotainment system niya. Pero ayan, overall, yan yung ano, Mazda logo talaga. Hugis nga ng ano eh, itong hugis na ito, itong parte na to, yung hugis na yan. Iba rin sa ano eh, sa Yan. Iba rin yung hugis rin ng steering wheel. Dito lang pala. <laughs> Sorry. Pero dito, parehas na parehas lang pala. Tapos masarap siyang hawakan kung tutusin. Leather, as obviously. Price point na ganito. Yan, lalagay ko na lang. Uy, ang ganda ng ano, isang patrol. Okay. Tapos yan. Ano naman siya. Yan siya, yung sinasabi namin. Alex Restoration. Okay. Ayan. Tapos alam ko, telescopic. Yan. Okay. Yan. Overall, okay na. Okay. Okay sa akin. May lakas hatak. Tapos lakas rin. <laughs> So, yun. Yun yung ano natin. Mga interior ulit. Isa pang walk around. Yan. So, ganun. Plastic na plastic pa. Bagong-bago. Galing plante. Kasi ito, yung 360 view. Yan. Yan. Ganun yung ano natin. Hindi ko lang na-demo. Sorry. <laughs> Pinatay mo yung traction control off. Yan. TCS. Yan. Okay. Yan. Mga check surroundings natin. Okay. Okay. Iba pala yung angulo nito. No USB. Ayun, para sa mga gutter dyan. Baka mag-gutter eh. Yan. Forward. Yan. Yan. Tapos yung cruise control nga pala. Yan. Siyempre hindi natin madedemo. Hindi natin madedemo yung cruise control. Siyempre sa city lang tayo. So yan. Tapos may mga voice command tayo dito. Yan. Ayun. Tapos meron tayong daytime running lights. Naka-off kasi ngayon yan. Yan yung headlights. Low beam. Ay, ito pala. Low beam yan. High beam. Tapos meron tayo fog lights. Tapos rear fog lights. Yan. Yan, gano'n. Yan. Ayos. Ayos na ayos itong gamitin itong sasakyan na. Ngayon, ano natin, kahit bumalik na tayo sa may mismong dealership. Yan. Ano naman yung gusto ko sabihin dito sa BT-50. Okay, nandito na po kami. Hindi ko na binidyo yung part na may traffic kasi sobrang traffic sa Quezon Avenue. Mas parang 30 minutes na nga rin kami. Ito pala yung susi na kinuha ko. Kung natatandaan niya, yan yung una-una kong <laughs> susi na binidyo ko. Yan, mali pala yun. So, yan. Nandito kami. Sige, lalabas ako para makita niyo naman yung mismong sasakyan. Patayin na natin. Aabot na natin yung susi. Okay. Yan ang tsura ng sasakyan. Oh.
Yan. Yan po siya. Okay. Naka ano na lang ako. Hindi na ako naka-gimbal eh. So, kaya mo na. So, pinark ko na lang din kung saan ko pinarada yan, no? Yung sasakyan mismo. Yan. Ayan, yan siya. Okay. Picture-picture na lang ako. Tapos, yun.